So, you live here?
Pag weekends lang. Kasi may one-bedroom condo ako sa Q C. Alam mo, bakit di ka na lang dito mag-dinner?
Hmm. Naalala ko to si Mark.
Mm.
Parating dumadalaw to sa bahay. Halos araw-araw nga eh, nakamotor. Ito yung parating pinagmumula ng away nitong mag-ina ko eh. Paano naman kasi to si Aika eh? Ilababong ilababo sa'yo.
Taya, T M I ka.
T M I?
Too much information.
Mm.
Alam mo, Mark, hindi ka nagbago.
Mm.
Ang gwapo-gwapo mo pa rin, no?
Teka nga, iyo. Matanong nga kita. May asawa ka na ba?
Ah, uh, single po.
Hmm? Hmm. Akalain mo yun?
Si Aika! Single din. <laughs> Eh, nobya, meron ka ba?
Ah, uh, naghahanap pa.
Eh, baka naman nahanap mo na. Uli. <laughs> Kanina, o oh. Ngayong araw, mm. Di ba?
Ay, nay, nay, nay.
<laughs> Nay-nay ka dyan. <laughs> Eh ho, alam mo bang first love ka ni Aika?
Nay! <laughs> Nay, ka- kain pa.
Alam mo naman kasabihan, no? First love never dies, no? Iyak!
Nay naman, nay, nakakahiya ka na. Nabusog ka ba?
Oo, <laughs> pati sa tawa. Alam mo, Aika, you have a wonderful family. Thank you for tonight.
Layo, no?
Aika, can I see you again?
Oo naman, bakit naman hindi?
Sige.
Mm.
Uh,
Niloloko mo naman ako eh.
Oo, talaga. Ganun. Ganun talaga nangyari.
Ano to? Paano nakapasok yan?
Hi. Good evening.
Ah, ate, pinatuloy ko na siya. May sasabihin lang daw siya sa'yo. Pero kung ayaw mo siyang kausapin, ako na lang.
Umakyat ka nga sa kwarto mo.
Thank you.
Ate naman.
Teka muna. Ba't bang sungit-sungit mo sa akin? Pumunta lang naman ako dito para humingi ng paumanhin sa pambabastos na ginawa sa'yo ni Norma kahapon.
Sit down, please. Alam mo, napansin ko sa'yo, wala ka nang ginawa kundi ihingi ng paumanhin ng ibang tao. Nung unang tatay mo, ngayon naman ang kasintahan mo.
Hindi ko naman kasintahan yun eh.
Kaya pala daig pa ang sawa kung pumulupot sa'yo.
Manager ko yun. Malaki ang utang na loob ko dun.
Pwes, magsama kayo. Kung wala ka nang sasabihin, gusto ko na sana magpahinga.
Alam mo, lalo ka palang gumaganda pag nagagalit ka.
Umalis ka na, please.
Kung tatanggapin mo yung paumanhin ko.
Oo na, sige na.
Tanggapin mo na yung imbitasyon ko. Kasi meron akong dinner concert. Gusto ko nandun ka.
I'm sorry, I'm too busy.
Tinanong ko yung sekretarya mo eh. Sabi niya wala kang appointment bukas.
Eh, baka naman nandun na naman yung girlfriend mong manager eh, habang kumakain ako.
Wala siya dun. Nasa Davao siya. Ana, pumunta ka naman oh. Mahalaga sa akin to. Please.
Ate, kung ayaw mong pumunta, ako na lang.
Michelle!
Sige na, please. Siguro naman di mahirap pakiusapan ng isang rason ng isang digiya.
Pag-iisipan ko, makikita mo na lang.
Ana, maraming salamat. Sige, tuloy na ako.
Alam mo, ang ambisyon niya, gusto niya maging pinakamahusay na composer sa buong Asia. Pero kung ayaw mo siya, akin na lang.
Ikaw, tumigil ka na kanina ka pa. Bata-bata mo pa. Umakyat ka nga sa kwarto mo.
Come on.
Dito na lang ako, Adolfo. I'm sorry. I love life. Wala akong luha para sa patay.
Christy, umuwi ka muna. Magpahinga. Wala na tayong magagawa para sa kanya. Tears won't bring back David.
I cry for the living, Papa. I see this woman. Byuda na siya. Sinunod niya lahat ang gusto ng ama niya. Not for his money, but for lost affection. I cry for myself, Papa. Dahil buntis ako. At walang ama ang batang ito.
Don't worry. Aalagaan ko ang anak ninyo. Aalagaan ko.
Pero hindi siya ang ama nito.
I don't care. Apo ko pa rin ang batang yan. Christy, kung hindi ko man pinakita, dahil mabait kang anak, mahal kita. More than you'll ever know.
Alam mo naman dito sa...